Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasama na natin sa kabilang linya ang ating kasamahan mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba. Provincial Government ng Nueva Ecija at D S W D pumasok sa Memorandum of Agreement upang makapag-imbak ng relief goods ang ahensya sa lalawigan bilang paghahanda sa kalamidad. Detalye ihatid sa atin ni Armi Carranza.
Yes, good morning, Miss Eli, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Isang uh, Memorandum of Agreement ang pinagtibay sa Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija kung saan lumagda ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at ang Provincial Local Government Unit para sa pre-positioning o pag-iimbak ng relief goods ng ahensya sa lalawigan bilang paghahanda sa kalamidad. Ito ay alinsunod sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos na Buong Bansa Handa, isang inisyatiba para sa disaster preparedness na isa sa layunin ay ang pagpapalawak ng network ng national at local government sa warehousing ng mga ipapamahaging tulong, lalo na sa panahon na hindi inaasahan ang mga kalamidad. Ang Convention Center sa Palayan City ang tinukoy na pasilidad ng pamahalaang panlalawigan upang magamit na storage. Ayon kay Nueva Ecija Vice Governor Anthony Umali, bagamat handa ang Provincial Social and Welfare Development Office o P S W D O sa panahon na may kalamidad, malaking bagay na sa lalawigan mismo ay magkakaroon ng imbakan ang pambansang ahensya. Ito ay sinang-ayunan naman ng kapatid nitong si Governor Aurelio Umali at aniya mas magiging mabilis ang access sa relief at agaran itong madadala sa mga komunidad na masasalanta. Nakapaloob sa kasunduan ang pagsisiguro na babantayan ang expiry date ng mga relief goods at kung sakaling hindi magagamit ay ire-request na lamang sa ahensya na ipapamahagi ito sa mga mahihirap. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Break time muna tayo, partner. Tamang oras natin.
Oras natin sa buong Pilipinas, forty-two minutes after seven in the morning.
Radyo Natin.